Hello guys, uh, today's video mga kadiskarte, pag-uusapan natin tong uh, C C. Ano ba yung C C? Yung piston displacement sa ating mga motor. Kung one hundred ka, one twenty-five, one fifty C C. At pag-usapan din natin guys yung madaling formula. So ito yung nakikita nyo guys. Hmm. Madaling formula para madali nating masukat ang C C ng ating mga motor. So sa pagsukat ng C C ng ating mga motor guys, Uh, meron tayong tinatawag na bore and then stroke. Ito. Itong example natin guys, ito ay Mio i one two five. Ang stock bore niya is fifty-two point four millimeter at ang stock stroke niya ay fifty-seven point nine. So paano ba lumabas yung one two five C C dito sa ating mga Mio i one two five? Ito yung gagamitin nating formula guys. Hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. Ayan. Uh, meron pala tayo ditong ano, uh, cylinder, uh, block at piston ng Mio i one two five. So sukatin nga natin guys kung tama tong uh, bore sa uh, stock bore ng Mio i one two five. Gamit tayo ng caliper. So ay, sorry guys. So ito yung caliper natin guys. Sukatin natin yung bore ng uh, block ng Mio i one two five kung fifty-two point four ba siya. So ayun siya guys, uh, pumatak siya ng fifty-two. So hindi natin siya na sentro eh. So naglalaro siya sa fifty-two point four. So tama dito guys sa ating caliper, nasa fifty-two. Titingnan naman natin yung piston guys. Uh, sukatin natin yung piston. Uh, wala pa siyang ano guys ah. Sukatin natin ang caliper. Wala pa siyang piston ring. So ayan, nasa fifty-two din siya kung nakikita nyo. Ayan, nasa fifty-two. Ayan. So wala pa siyang piston ring guys. So itong stock ng stock stroke. Ang stock stroke ng Mio ay fifty-seven point nine. So ito yung uh, block natin. Kung susukatin natin, fifty-seven point nine. fifty-seven point nine. So ha, nandito siya guys. Ayan. So hindi siya ano eh. Hindi. Ganyan pagsukat ng bore. Ayan. Ganyan siya kalalim guys. Ganyan siya kalalim, fifty-seven point nine.
So, nakita natin guys na ano, nagtutugma naman siya sa, sa stock ng bore at stroke ng Mio i one two five. So, ang formula ang gagamitin natin guys para malaman natin kung paano lalabas yung one two five C C ay itong phi r squared times stroke. So, ito yung phi, phi na formula. Ito ay uh, constant number guys, no? Kung i-search nyo sa uh, Google, sa internet, constant number siya. Uh, pi three point one four one six. Ito yung sukat ng mga circumstances, mga bilog, mga diameter, no? Itong radius guys, ito, radius, ito yung kalahati ng diameter ng ating piston o kaya ng ating bore. So, ang ating bore is fifty-two point four. Yan yung diameter niya. fifty-two point four. Divide mo sa two, ito yung lalabas na radius niya guys, twenty-six point two. So, pagdating natin sa formula, ito na yan guys, mangyayari. Hmm. three point one four one six times twenty-six point two squared times stroke uh, equals three point one four one six. Kapag tinimes mo yung twenty-six point two uh, times uh, squared, ito lalabas guys, six eight six point four times yung ating stock stroke, fifty-seven point nine equals one thousand two hundred, one thousand two hundred four point eight six two. I-divide mo siya sa one thousand guys. Ito yung lalabas, one two four point eight six rounded sa one two five C C. So ito yung pinakamabilis na formula para malaman natin kung paano mag-compute ng mga C C sa ating mga motor. Alright, sana guys may natutunan kayo sa ating video. At maraming salamat. Babush!